Hello guys! Maayong adlaw sa inyo nga tanan. For today's vlog guys, isi-share ko sa inyo yung blessing today. Oh. Sabi ni Amo pagdating niya, may sorpresa, may sorpresa siya daw sa amin ng kapatid ko. Iisang amo lang kami eh. Ngayon, nung tinawag niya kami, ito yung binigay niya. From Safari. Ayan, from Safari siya. Ganyan. Tapos, binuksan ko siya. And nung umalis si Amo, binuksan ko siya kung anong laman niya. Pero si sister siguro, binuksan niya din. Meron ganyan. Um, anong tawag nito? Travel adapter. Yan siya. Eh, pag ganito yung makita mo, alam mo na kung ano yung laman, di ba? Alam mo na kung ano yung loob nito. Mm. Travel adapter. Kaya kung saan ka pupunta, meron ka ng adapter. Oh, very good. Tapos may nakita ko sa loob na itim na kulay. Yan siya. Mm. Yan siya. Ano ibig sabihin nito? Cellphone cover, di ba? Kaya, alam ko na kung ano yung laman. Cellphone. Blessing talaga today. Ble- blessing. Malaking blessing ito. Uy, sunod-sunod yata yung blessing sa buhay ko ngayong buwan. Eh, kung minsan kasi, may mga year na parang malas ba buong taon, daming problema. Pero may mga year naman na sunod-sunod yung blessing. Kaya, wag na, wag tayo mawala ng pag-asa. Kung mayroong uh, ano, low tide, mayroon din high tide. Kung minsan naghihirap, mayroon naman kung minsan uh, masagana yung buhay natin. Eh, tinitingnan ko lang iba baka may tao. So, ay, i-unbox na natin yung blessing niya today, ano? Tapos binuksan ko yung, sinilip ko ito kanina. Ito, from Safari. So, ganito siya guys. Samsung. Ayan, tingnan nyo oh. Samsung. Uh, ay, baliktad. Samsung siya. Galaxy A fourteen. Ayan, Samsung Galaxy A fourteen. Hmm, wala pa akong ideya nito. Kasi kung minsan guys, full na yung aming telepono. Kung minsan sira-sira na, may basag pa. Eh, tinitiis lang namin. Yung importante sa amin, merong um, matawagan, makakommunicate pa din kahit papaano. Eh, si amo, panay tawag, patay, panay message. Eh, kung minsan sabi ko, hindi tumutunog yung cellphone ko. O yung kapatid ko man, naman, walang, yung cellphone niya, hindi, sa, walang Google. Ewan ko, kaya hindi siya maka, maka, makaano ng Uber, makabook ng Uber. Eh, yaya siya ng anak ng amo ko. Kailangan niya yun may ano, may app siya na sa ano, sa Uber. So, Samsung Galaxy A fourteen. So, tingnan natin guys yung laman ko, anong itsura ng ating cellphone for today. Um, ewan ko kung ano yan. So, malaking blessing na ito guys. Eh, kahit ano, hindi ko alam kung magkano ito. Yan siya guys. Ayan, may tatlong kamera. Oh. Yan. Ako mahilig ako sa picture-picture, sa video-video. Kaya tama-tama lang. Meron akong bagong cellphone. Ah, uh, syempre marami, may mga G C G C din tayo dito. Kaya kailangan natin ito kasi yung isa as in punong-puno na talaga ng pictures. Lahat-lahat puno na. Uh, sasabog yung notification kung minsan. Kaya ito na, may spare na ako na telepono. Yan na yun, panglaban na ito, pang, panglaban sa kung ano-anong sinasalihan natin dito online. So, ito pala yung uh, Samsung A, A ano ba yun? fourteen? A fourteen. Tapos ito may camera siya, tatlo. Ewan ko kung ano paggamit ng camera nito. Basahin ko pa mamaya. Yan siya. Tapos, ano pang laman nito? Siyempre, itong cover niya. At okay naman si Amo kasi meron siyang binili na pang cover para hindi manggasgasan, hindi masira kaagad, kahit mahulog, hindi siya mabasag kaagad kasi meron na siyang cover. Mm, yun, twenty-five riyals. Tapos, tingnan natin kung anong laman nito. Ah, uh, meron na siyang, ano siya, uh, para mag-charge ka na. Kaya may adapter siya. Yan. So, guys, lucky. You're lucky today. Merong grasya galing kay Amo. Yan. Tingnan nyo nga naman, ano, makakita ka ng amo na medyo may, medyo maluwang ba sa buhay. Tapos medyo, kahit maluwang sa buhay, pero meron namang amo na kuripot. Meron namang amo na medyo galante. Yun. Eh, kaya tumama kami dito sa amo na sa ibang bagay, mabait, mabait siya. Galante-galante siya. Pero sa importanteng bagay, ganun. Kung kailangan, kung anong kailangan namin dito sa bahay guys, lotion, shampoo, lahat, pagkain, free. Walang limit yun. Kaya etong mga pangangailangan, mga ano lang ito, mga dagdag blessing niya lang sa amin kasi kung minsan nakikita nyo, nagpa-hair dye ako, kay amo yan. Eh, pag may mag-service dito, para magpa-wax sila, Uh, kami, winawax din yung kilay namin, yung bigote namin, eh, kay amo din yon, o bonus din yon, di ba? Tapos so minsan, alam niya siguro na pagod kami sa trabaho, yung ginagawa niya, bumibili siya ng voucher, binibigyan kami ng voucher para magpamasahe sa Thai, Thai uh, ladies massage. Tapos kung minsan na naman, pag magpa-hair dye kami, doon kami sa, or manicure, kay amo yan ha, doon kami sa Nature Garden. Mm, social, ano? Kaya, libre-libre yan. Tapos, ano pa ba yung kung minsan yung binibigay ni amo? Masahe yun ha, one hour and a half yan, matagal-tagal yan. Kaya, uh, makarelax kami, uh, makatihaya kami doon, makaano, tayo massage, massage. Uy, ganun siya. Ganun kagalante si amo. So, salamat, salamat naman for today na may blessing tayo ng ganito. Bira lang yung amo na bumibigay ng ganito. Marami naman, pero, pero hindi, hindi, ano, uh, ano tawag dito, hin, yung iba nagbibigay, hindi bago. Yung iba naman nagbibigay, as in, bago. So, tingnan natin, basahin natin ito mamaya dito. Tapos, uh, balik na natin sa box yung ating, ingat-ingatan natin ito kasi nakakahiya na, uh, maano ba, masira. Eh, tapos, magtanong si amo, saan yung telepono mo? Tapos, kung may tawag si amo, hindi naman pwede na hindi natin sagutin. Kasi, kung minsan naka-silent yung C P ko, dahil ang dami kong uh, mga messages. Alam niyo na kung bakit marami tayong noti- notification. Eh, maingay yung telepono. Kaya sinasilent ko lang yon. Kaya kung minsan nagtataka, sabi ko hindi tumutunog. Pero sinasilent ko lang yan kasi nakakahiya. May trabaho tayo tapos yung telepono natin tunog ng tunog. Pero ngayon hindi na ako makarefuse kasi eh, bago na nga eh. Bago na tapos hindi mo pa anuhin, pansinin yung mga calls dyan. Kaya i-silent, i-beep once ko na lang para marinig ko yung mga notification natin. Oh, so, thank you. Thank you sa aking amo. Ito yung uh, surprise niya na niya for today sa amin. Tapos binilhan niya kami guys ng ulam. Nag-order siya ngayong hapon ng isang fried rice. Hindi ako nagluto ah. Nag-order siya sa Thai. Thai lady yung nagluluto. Uh, nag-order siya sa amin ng fried rice. Tapos yung chicken and mushroom. Sa amin yon. Tapos uh, siya nag-order siya sa asawa niya ng dalawang pack ng dalawang container na ano ba yun, yung beef.
Uh, yung kalahati ng beef, amin yon. Bigay niya sa amin yon. Tapos siya may chicken naman siya, may chicken curry siya. Tapos uh, yung fried rice, meron din kami. Kaya hindi ako nakaluto ngayon kasi meron ng kaming pagkain doon. Oh, kita mo, every Wednesday daw, hindi ako magluluto. Mag-o-order lang siya sa ng Thai food. Oh, pinick up namin yung pagkain namin kaya uh, medyo nakarelax-relax ako ngayon. Hindi ako nakaluto. So, itago na natin ito. Siguro sale ito sa Safari. Yan. Tago na natin, guys. Salamat sa pagpanood. Salamat sa lahat-lahat, sa suporta. Uh, sana huwag ninyo kalimutan mag-subscribe, mag, uh, manood ng ating videos. Tulong-tulong lang tayo. Mm. So guys, na-share ko na yung aking um, uh, video for today. Yan siya. Dito ako sa aming magandang flowers. Ito, fresh ito. Yeah. So guys, thank you. Thank you sa lahat-lahat. Mm. Yan. Pakita ko sa inyo yung pagkain na binili ni Amo sa amin, ha? Saglit. Ah. Punta tayo dun sa kusina. Dito muna tayo sa flowers ko na maganda. Yan, ganda-ganda. Oh, ganda-ganda. Oh, ang ganda ng kulay, ah. Ayan, napakamahal pa naman ang isa. Yung isa niyan, kung magkano na kaya. The twenty, twenty riyals yata. twenty riyals. Yan, ang mahal. So, punta tayo guys sa kusina. Tingnan natin ang binili naming pagkain para sabihin nyo na totoo yung sinasabi ko. Mm. Yan, ito yung kitchen namin. So, ito guys, oh, ito, tinabi ko na yung aming chicken with mushroom. Tapos, ito yung dalawang pack na karne, dalawang container na karne. Ang sabi, yung kalahati dito amin. Oh, yun. Tapos, mayroong dalawa siyang fried rice. Ayan, dalawang fried rice. Ayan. Mm. Ay, ay, hindi. Isa lang pala. Ito pala, ano ito, chicken. Tapos, meron siyang chicken curry. Oh, kita mo. Tapos, dahil may ubo si Amo, guys, naglaga ako ng luya at saka lemon.
Tapos, dito tayo sa prutasan naman. Yan. Ito pa din, guys, uh, pagkain pa ito. Kagaya din, Thai food din siya na ibigay ni Amo sa kaibigan niya. Yan, para wag na sila bumili ng pagkain nila. So, pasok tayo sa kwarto ko, guys, para ilagay natin itong aking bitbit na uh, na surprise ni Amo. Mm. Ito yung aking kwarto. Mm. Yan ang room namin ni Sisi. Mm. Ni sister. Yan ang aking room. Yan. Yan ang room namin. Yan. Ay, saan, saan na yung salamin ko? Ay, ito pala. <laughs> So, guys, thank you for watching. Tingnan natin kung ilang minutos.